Yes, magandang umaga mga katabloidista. Narito tayo ngayon sa EDSA Monumento, no, Bus Carousel. At ay ngayon nga ay kahit Sabado ay pila itong mga sumasakay ng bus carousel, ano, dito sa EDSA, no. At umaasa itong maraming pasahero na magpapatuloy itong libreng sakay, ano, sa kabila ng pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Hanggang Disyembre na lang ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel dahil walang pondo na inilaan para rito sa susunod na taon, sabi ng Department of Transportation. Ito ay sa kabila ng pagpapakita ng interes ng mga miyembro ng House Committee on Transportation sa Kamara na ituloy hanggang sa susunod na taon ang libreng serbisyo. Ayon sa DOTr, gumagastos ng 10 milyon hanggang 12 milyon kada araw ang ahensya para sa programa na pagpapasakay ng libre na higit sa 100,000 pasahero. So ngayon ay makikita natin itong pila, no? Dito sa taas ng footbridge patungo doon sa Monumento Bus Carousel Station, no? Mahaba yung pila. So umaasa nga yung maraming pasahero na sana ay mapahaba pa yung programang libreng sakay, no? Dahil sila ay nakakatipid kahit papaano ng sa gastusin araw-araw dahil sa libreng sakay. So mula dito sa Monumento EDSA Bus Carousel, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter. Walang inatrasang balita.